Atong Ang, kinumpirma na ang relasyon nila ni Sunshine Cruz. Kinumpirma ng bilyonaryong negosyante na si Atong Ang na siya, ang aktres na si Sunshine Cruz, ay may relasyon. Ipinahayag ito ni Atong sa isang panayam sa Bilyonaryo News Channel sa programang Agenda na hino-host ni Pinky Webb nitong Disyembre 17. Matapos ang matagal na usap-usapan tungkol sa kanilang relasyon, ngayon lang niya ito kinumpirma. Bakit kaya ngayon lang nagdesisyon si Atong na aminin ang kanilang relasyon? Nag-viral kamakailan ang isang video kung saan makikita sina Atong at Sunshine na naghahalikan. Dito nagsimula ang mas maraming spekulasyon tungkol sa kanilang relasyon. Ano ang inyong opinyon sa reaksyon ng publiko sa video na ito? Bago ang relasyon nila ni Atong, si Sunshine ay naging karelasyon si Macky Mathay sa loob ng halos 6 na taon. Noong 2018, na-annul ang kasal ni Sunshine kay Cesar Montano, ang ama ng tatlong anak niya. Ano ang epekto ng mga nakaraan niyang relasyon sa kasalukuyan nilang sitwasyon ni Atong? Sa kabila ng viral na video, hindi pa naglalabas ng pahayag si Sunshine ukol sa kanilang relasyon ni Atong. Marami ang nag-aabang kung ano ang magiging reaksyon ni Sunshine sa publiko tungkol dito. Bakit kaya pinili ni Sunshine na manatiling tahimik? Matagal nang nalilink ang dalawa, ngunit sa video lang nila ipinakita ang kanilang pagmamahalan. Makikita rin sa reaksyon ng mga netizens na maraming interesadong malaman ang tungkol sa kanilang relasyon. Ano ang epekto ng pagkumpirma ni Atong sa relasyon nila kay Sunshine? Sa mga tagahanga at publiko, si Atong Ang ay isang kilalang negosyante, kaya't hindi inaasahan na magiging bukas siya tungkol sa kanyang personal na buhay. Ang kanyang relasyon kay Sunshine ay nagbigay ng bagong interes sa kanyang buhay sa publiko. Ano ang palagay niyo sa pagiging bukas ni Atong tungkol sa kanyang relasyon kay Sunshine? Si Sunshine naman ay isang kilalang aktres at ina ng tatlong anak. Kasama ng kanyang career, laging napag-uusapan ang kanyang personal na buhay, at ito ngayon ay umaabot sa kanyang relasyon kay Atong. Paano kaya nakakaapekto sa career ni Sunshine ang kanilang relasyon ni Atong? Bagamat hindi pa ibinubunyag ni Atong at Sunshine ang mga detalye ng kanilang relasyon, malinaw na sila ay seryoso sa isa't isa. Nagdesisyon silang magpakatotoo at ipakita sa publiko ang kanilang pagmamahalan. Ano sa tingin niyo ang dahilan kung bakit pinili nilang maging bukas na sa kanilang relasyon? Maraming fans ang interesado kung paano nila pinipili na pamahalaan ang kanilang relasyon sa harap ng media. Ang pagiging bukas nila sa publiko ay may kasamang pressure, ngunit tila hindi ito naging sagabal sa kanilang pagmamahalan. Paano kaya nila gagawin ito habang binibigyan pa rin ng respeto ang kanilang privacy? Sa kabila ng atensyon mula sa media, tila relaxed at komportable pa rin sina Atong at Sunshine sa kanilang relasyon. Hindi sila nagmamadali at ipinapakita nilang tanggap nila ang mga hamon na dulot ng pagiging isang public figure. Ano ang palagay ninyo sa kanilang paraan ng pamamahala ng kanilang relasyon? Habang nagpapatuloy ang kanilang relasyon, maraming fans ang nagtatanong kung gaano na ba katagal sina Atong at Sunshine. Paano kaya nila pinapangalagaan ang kanilang pagmamahalan, lalo na't pareho silang nasa ilalim ng malawak na public scrutiny? Ano ang inaasahan mong mangyari sa kanilang relasyon sa hinaharap, ngayon na kinumpirma na ni Atong at Sunshine ang kanilang relasyon? Maraming tanong ang bumangon tungkol sa kanilang mga susunod na hakbang.